Alam nyo ba ang sagot? Mga bagong bugtong. Magaling ba kayo sa mga bugtong? Kung alam nyo, i-comment ang sagot sa ibaba. Umpisa na natin! Bugtong bugtong! Heto ang mga bagong bugtong. Tinaga ko sa puno, sa dulo nagdugo. Matanda na ang nuno, hindi pa naliligo. Baboy ko sa marungko, balahibo ang pako. Nagsaing ako ng apoy, tubig ang iginatong. Kay raming nakahiga, iilan lamang ang abot sa lupa. Nang hawak ay patay, nang ihagis ay buhay. Bumubukay walang bibig, ngumingiti ng tahimik, nang umaga'y tikom pa, nang tanghali humahalakhak. Nakakalubong ay walang ulo, kinakatakutan ng gago. Pagbalibaliktarin, may butas din. Heto na si Ingkong, bubulong-bulong. Ayos! Nasagutan niyo ba lahat? Salamat sa panonood at huwag kalimutan i-comment ang sagot.